Paano ang arogansiya ng isang pulis na akala'y makapangyarihan ay biglang gumuho nang kanyang hamunin ang isang simpleng driver ng truck na lihim na isang miyembro ng Philippine Army Special Forces? Bago natin simulan ang kwentong ito, sabay-sabay nating i-type ang mabuhay sa comment section. Sana'y maging positibong paalala ito ng ating pagkakaisa. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ng Kuwentong Makabuluhan para patuloy tayong makapagbahagi ng mga kwentong puno ng aral. Tanghaling tapat noon, ang mga kalsada ng Maynila ay tila hindi karaniwang maluwag. Sa gilid ng kalsada, sa likod ng usok ng naglalako ng fishball, isang lalaking nagngangalang Sanjaya o mas kilala bilang Jaya ay seryosong nakatutok sa kanyang cellphone. Ang kanyang matikas na pangangatawan ay nababalutan ng kupas na polo shirt at maruming cargo pants. Kakatapos lang niya maghatid ng kargamento mula sa Batangas at nagpasya siyang magpahinga sandali bago bumalik sa kampo. Mula pa madaling araw, ay nagkunwari siyang driver ng delivery truck. Simple lang ang kanyang misyon. Subukan ang sistema ng seguridad ng ruta ng distribusyon, tukuyin ang mga butas at iulat ang anumang anomalya na matagpuan. Isang regular na misyon. Walang drama, walang tensisyon. O kaya akala niya. Sa kabilang kalsada, huminto ang isang patrol car na kulay dark gray. Mula rito bumaba ang dalawang nakauniporme ng kulay kayumanggi. Ang isa ay isang batang opisyal na may manipis na bigote at bahagyang bilbil at mukhang napakakumpiyansa. Ang pangalan niya ay P. CPL Herman. Naglakad siya na may pagmamayabang. Paminsan-minsan ay inaayos ang kanyang sombrero na bahagyang tabingi, na para bang ang buong kalsada ay kanyang teritoryo. Ang kasama niya, si P. Pat Dodi, ay sumunod lang na nakayuko ang ulo. Kilala si Herman bilang isang opisyal na mahilig maghanap buhay sa kalsada. Isang open secret sa mga driver at nagtitinda sa kalye. Walang hinala si Sanjaya. Muli siyang nagtuon sa digital report na kailangan niyang buuin. Bigla, ang malakas na boses ni Herman ang sumira sa kanyang kapayapaan. "Hoy! Tabi! Masikip ang kalsada!" Sigaw ni Herman sa nagtitinda ng fishball. Ang matandang fishball vendor ay dali-daling lumayo. Lumingon si Herman sa truck na nakaparada. Ngumisi siya. Ang kanyang mga mata ay lumibot sa maruming kabin ng truck at bahagyang kalbo na gulong bago lumipat kay Jaya na mukhang ordinaryong driver. Sa kanyang isip, nakahanap na siya ng madaling biktima. Lumapit si Herman, sinundan ni Dodi na balisa. "Magandang tanghali, kuya. Maaari bang ipakita mo ang mga papeles ng sasakyan mo?"
Tanong niya na may paghamak. Bumuntong hininga si Jaya. "Kumpleto po, sir." Kinuha niya ang kanyang pitaka mula sa bulsa. Mabilis at padaskol na kinuha ni Herman ang pitaka. Agad siyang napatingin sa cash na nakasuksok doon. "Oh, bakit ganito lang? Ang laki ng truck tapos puro barya lang ang laman?" Sabi niya, na para bang nagbibiro ngunit ang tono ng boses niya ay nagbabanta. Alam na alam ni Jaya kung ano ang nangyayari. Hindi siya tanga. Ito ay isang ilegal na kotong, isang karaniwang modus ng mga tiwaling alagad ng batas. Sinubukan niyang manatiling kalmado. "Pasensya na po, sir. Ito po ay para sa diesel at pagkain," sagot ni Jaya nang walang emosyon. "Hala, dahilan! Malabo yan!" Malinaw ang batas dito. May paglabag, kailangan ayusin. Tumawa nang nakakainsulto si Herman. Pagkatapos ay isinuksok ang pitaka ni Jaya sa bulsa ng kanyang pantalon. "Sasama ka sa akin sa presinto o ayusin na lang natin dito. 1,000, tapos si Jaya, na dapat ay ire-report ang insidente, ay pakiramdam na kumukulo ang dugo niya. Siya ay isang mataas na opisyal ng Philippine Army na nagpapanggap at ngayon ay tinatrato siya na parang isang kriminal sa kalsada. Ngunit ipinagbabawal ng kanyang misyon na ibunyag ang kanyang pagkakakilanlan. Kailangan niyang manatiling isang ordinaryong driver. Tiningnan niya si Herman pagkatapos ay si Dodi na nakayuko lang. Nakita niya kung paano lumalaki ang arogansiya ni Herman mula sa takot ng maliliit na tao. "Wala akong pera, sir. Kunin niyo na lang ang pitaka ko, hindi ko na kailangan," sabi ni Jaya na mas malamig ang boses kaysa kanina. Nang marinig iyon, nag-init ang ulo ni Herman. Pakiramdam niya ay nilalabag ang kanyang dignidad. Hinila niya ang kwelyo ng polo shirt ni Jaya. "Sinisiraan mo ko. Ano bang akala mo sa sarili mo? Ang driver na tulad mo ay naglakas loob na labanan ang alagad ng batas nang hindi niya namamalayan. Sinindihan ni Herman ang isang apoy na hindi niya dapat hinawakan. Ang gatilyo ng problema ay nabato na at ang tunay na banta ay nasa harap na. Ang arogansiya ni PCPL Herman ay tila bumabalot sa buong kapaligiran ng kalsada. Pagkatapos niyang hilahin ang kwelyo ni Jaya, bumulong siya ng may pagbabanta. "Pakinggan mo, nangangailangan ang pulis na ito ng pangkape. Akala mo makakalusot ka lang. Ako ay alagad ng batas. Kaya kong pahirapan ang buhay mo. Ngayon, ibigay mo ang pera o ayusin natin sa paraan ko." Sinubukan ni Sanjaya na alisin ang pagkakahawak ni Herman, ngunit napakalas ng kapit nito.
Sinubukan niyang panatilihing blangko ang kanyang mukha. Iniiwasan ang nagbabagang tingin ni Herman. Sabi ko po, wala akong pera. Isa lang akong driver, sir. Kung gusto niyo ang mga papeles ko, sige po, pero hindi ako magbibigay ng pera. Hindi yan ayon sa patakaran. Ang sagot ni Sanjaya na sinusubukang manindigan sa prinsipyo ay itinuring na paglapastangan. Si Herman, nasanay na sa mga driver na agad sumusuko at nagbibigay ng pera, ay nakaramdam ng pagkainsulto sa harap ni P. Pat Dodi. Binalewala niya ang sinabi ni Sanjaya at hinila siya patungo sa patrol car. Okay, kung gusto mong magmatigas, tingnan natin kung gaano ka katigas, bulong ni Herman. Marahas niyang itinulak si Sanjaya sa hood ng kotse, dahilan para tumama ang noo ni Sanjaya at mamaga. Pagkatapos, binuksan niya ang pinto ng patrol car. Kinuha ang baton na karaniwang ginagamit para suriin ang gulong at mahigpit itong hinawakan. Dalawa lang ang pagpipilian mo, pera o ito, pagbabanta ni Herman habang iniaalog ang baton sa harap ng mukha ni Sanjaya. Huwag kang susubukang tumakas. Maaari kong sabihin na lumaban ka sa alagad ng batas. Si Dodi, na kanina pa nakatingin lang, ay mukhang labis na hindi komportable. Sinubukan niyang pakalmahin si Herman. Pare, wag naman ganyan. Hayaan mo ko ang umayos. Baka wala talaga siyang pera. Tiningnan ni Herman si Dodi ng matalim. Manahimik ka. Gusto mong i-report kita dahil hindi ka marunong umayos sa ganito, bulyaw niya. Dahilan para agad manahimik si Dodi. Napagtanto ni Sanjaya na walang saysay ang pagsalita. Alam niyang hindi siya maaaring lumaban. Ang kanyang pagkakakilanlan ay isang lihim na dapat pangalagaan. Kung kikilos siya, mapapanganib niya ang buong misyon niya at marahil ang buhay ng iba. Naramdaman niya ang pagkainsulto. Siya ay isang opisyal, sinanay upang harapin ang mga high-risk na sitwasyon at ngayon ay wala siyang magawa sa harap ng isang aroganteng tiwaling pulis. Ang galit, pagkadismaya at pagkabigo ay naghalo sa loob niya. Ipinikit niya ang kanyang mga mata. Hinayaan ang arogansiya ni Herman na mangibabaw sa sitwasyon. Nakita ni Herman na hindi gumanti si Sanjaya, kaya pakiramdam niya ay nanalo siya. Kinuha niya ang baton at hinampas ito sa hita ni Sanjaya. Hindi masyadong malakas, ngunit sapat na para mag-iwan ng matinding kirot. Ito ang aral para sa'yo, tanga na driver. Huwag kailanman hamunin ang alagad ng batas, bulong niya. Ngayon, kunin mo ang pera mo sa pitaka ko, 1,000. Huwag kulangin.
Binuksan ni Sanjaya ang kanyang mga mata. Kinuha niya ang kanyang pitaka mula sa kamay ni Herman. Pagkatapos ay kumuha ng 1,000 ng may sirang puso. Ibinigay niya ito kay Herman. Ang aroganteng pulis ay kinuha ang pera ng may ngiti ng tagumpay na para bang nanalo siya sa isang malaking labanan. Itiniklop niya ang pera, isinuksok sa kanyang bulsa, at tinapik ang balikat ni Dodi. "Tara na, Dodi, tapos na ang trabaho." Bumalik sila sa patrol car at umalis. Si Sanjaya ay nakatayo lang doon, tahimik. Nakakuyom ang kanyang kamao, mahigpit na nakasara ang kanyang mga ngipin. Ang kanyang mga mata ay walang awang nakatingin sa papalayo na sasakyan. Pakiramdam niya ang kanyang dangal, ang kanyang pagkatao bilang isang sundalo ay nayurakan. Alam niya na ang sandaling ito ay ang pinakamababang punto sa kanyang pagpapanggap. Siya ay napahiya, kinutongan at tinrato na parang basura. Ngunit sa gitna ng kawalan ng laman, may isang bagay na nagsimulang magbago. Ang lumalagong galit ay unti-unting naging matigas at matalim na determinasyon. Hindi na ito tungkol sa misyon. Ito ay tungkol sa dangal. Alam ni Sanjaya na hindi niya maaaring hayaan ang arogansiya ni Herman na manalo. Kailangan niyang gawin ang isang bagay. Nagsimula na ang pagbabago ng karakter. 20 minuto matapos mawala ang patrol car ni PCPL. Herman, nakatayo pa rin si Sanjaya sa kanyang kinaroroonan, nakatingin ng diretso sa harap. Ang fishball cart sa kabila ay muling abala, na para bang hindi nangyari ang insidente. Ngunit sa loob ni Sanjaya, may isang bagay na nabasag at mula sa basag na iyon, lumitaw ang ibang katauhan. Ang kanyang tingin na dati blangko ay ngayon ay malamig na parang talim ng kutsilyo. Hindi na niya iniisip ang misyon ng pagpapanggap. Isa lang ang nasa kanyang isip. Ang arogansiya ni Herman ay kailangang bayaran ng mahal. Bumalik siya sa loob ng kanyang truck. Sa ilalim ng upuan ng driver, kinapa niya ang isang maliit na dark green na bag. Naroon ang kanyang service wallet na naglalaman ng kanyang tunay na identification card. Captain Sanjaya Dwi Panestu, miyembro ng Philippine Army Special Forces, isang ID card na maaari lamang buksan sa mga sitwasyong pang-emergency. Ang sitwasyong ito para kay Sanjaya ay isang emergency. Hindi isang emergency militar, kundi isang moral na emergency. Ang kanyang dangal bilang sundalo ay nayurakan at hindi niya ito maaaring hayaan. Habang hawak ang card, ipinikit niya ang kanyang mga mata. Inaalala ang bawat detalye ng kanilang pagkikita kanina. Ang mga salita ni Herman, ang kanyang mapanuksong tawa, ang hampas ng baton at ang matinding sakit.
Ang lahat ng mapait na alaalang iyon ay nagdulot ng alon ng matinding determinasyon. Hindi na siya si Sanjaya, ang walang magawang driver ng truck. Siya ay si Captain Sanjaya, isang sundalo na sinanay na hindi kailanman uurong. Muli niyang pinaandar ang truck, ngunit sa pagkakataong ito, hindi na para bumalik sa kampo. Dahan-dahan siyang nagmaneho. Matalim ang kanyang mga mata. Sinusuri ang bawat intersection. Hinahanap ang bakas ng patrol car ni Herman. Naaalala niya ang plate number. Ang kanyang isip ay bumuo ng plano. Kinakalkula ang bawat galaw. Sa loob niya, ang malumanay at matiyagang katauhan ay pinalitan ng isang mabagsik at kalkuladong figura. Hindi na ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa katarungan. Katarungan na kailangang ipatupad sa sarili niyang mga kamay. Samantala, sa pinakamalapit na presinto, ipinagdiriwang ni P/Cpl Herman ang kanyang tagumpay kasama si Dodi. Ipinagmamalaki niya ang 1,000 piso na kanyang nakuha. "Tingnan mo, Dodi, madali lang, di ba? Konting takot lang, takot na agad sila." Tumango lang si Dodi na hindi komportable. "Pero pare, iba yung lalaking yun kanina. Nakakatakot ang tingin niya," bulong niya. Tumawa ng malakas si Herman. "Nakakatakot? Ano ang nakakatakot sa isang driver ng truck? Nagmamayabang lang yan. Kapag tinakot mo, umiiyak din. Huwag mo nang isipin. Tara, kumain tayo," sabi niya habang inilalagay ang pera sa ibabaw ng mesa. Sa labas ng presinto, nakahanap si Sanjaya ang estratehikong lugar. Mula sa malayo, pinanood niya si Herman at Dodi na nagtatawanan. Kinuha ni Sanjaya ang litrato ng patrol car gamit ang kanyang cellphone bilang ebidensya. Pagkatapos, nagpadala siya ng maikling text message sa kanyang commander. "Ang aking misyon ng pagpapanggap ay kinansela. Nakakita ako ng butas sa sistema ng seguridad. Humihingi ng pahintulot na linisin ang pugad na aking natuklasan." Ang mensahe ay isang code. Alam ng commander ni Sanjaya ang ibig sabihin nito. Hindi na ito tungkol sa isang regular na misyon, kundi isang espesyal na misyon na tanging isang tulad ni Sanjaya ang makakatapos. Nakakuha siya ng maikling tugon. Pahintulot ibinigay. Mag-ingat, pangalagaan ang pangalan. Ngumiti ng malamig si Sanjaya. Ang mensahe ay nagbigay sa kanya ng lehitimasyon upang kumilos. Mula sa likod ng dahan-dahang lumulubog na dilim ng gabi, naghintay siya.
Alam na alam niya kung ano ang gagawin niya. Ang pagbabago ay ganap na. Ang dating driver ng truck na napahiya ay ngayon ay isang figura na handang gumanti. Ang entablado ay inihanda na at ngayon ay siya na ang kumokontrol sa palabas. Malalim na ang gabi nang lumabas si P/Cpl Herman sa kanyang opisina. Busog ang kanyang tiyan, masaya ang kanyang puso at ang kanyang isip ay puno ng mga plano para kumita muli bukas. Naglakad siya ng kaswal patungo sa kanyang motor na nakaparada sa gilid ng kalsada habang si Dodi na mukhang balisa ay nagpaalam na umuwi ng maaga. Bigla, mula sa likod ng anino ng isang malaking puno, lumitaw ang isang matikas na anino. "Magandang gabi, Sir Pulis," bati ng isang malamig na boses. Nagulat si Herman. Huminga siya ng malalim, handang maglabas ng kanyang karaniwang pagbabanta. "Sino ka? Anong kailangan mo?" Humakbang pasulong ang figura. Ang liwanag ng ilaw ng kalsada ay tumama sa kanyang muka. Si Sanjaya iyon, ang driver ng truck na kinutongan niya kaninang hapon. Ngunit may naiiba kay Sanjaya ngayong gabi. Ang kanyang mga mata ay hindi na nagpapakita ng pagpapasakop, kundi isang malamig na kislap na nagpatayo ng balahibo ni Herman. "Hindi pa tayo tapos," sabi ni Sanjaya sa kalmado ngunit puno ng pagbabanta na tono. "Ang pitaka ko at ang 1,000 kong pera." Tumawa ng mapang-asar si Herman. "Tanga ka ba o matapang? Gusto mong mag-report? Sige, ako ang pulis. May karapatan akong gawin ang lahat ng gusto ko. Mag-report? Hindi ako dumating para mag-report," sagot ni Sanjaya. Unti-unting lumapit ang kanyang mga hakbang. "Dumating ako para magbigay ng leksyon. Hindi na ito tungkol sa pera, sir. Ito ay tungkol sa dangal." Nang makita si Sanjaya na hindi natatakot, naramdaman ni Herman na nasa panganib ang kanyang dangal. Binuksan niya ang kanyang bulsa, kinuha ang pitaka ni Sanjaya at ibinato ito sa lupa. "Kunin mo yan, pulubing driver," bulong niya. Hindi gumanti si Sanjaya. Tinitigan lang niya ng diretso ang mga mata ni Herman. "Ngayon ibigay mo ang pera ko," sabi niya. Ang kanyang boses ay kasing lamig ng yelo. Humalakhak si Herman. 1,000 para sa driver na tulad mo. Kinuha niya ang pera, pinunit ito sa dalawang bahagi at ibinato sa mukha ni Sanjaya. "Iyan ay karagdagang leksyon mula sa akin." Nagliyab ang mga mata ni Sanjaya.
Ito ang huling linya na hindi maaaring lagpasan. Insulto lamang ni Herman ang kanyang dignidad bilang isang tao. Sa loob ng ilang segundo, nagbago ang lahat. Nang walang anumang babala, mabilis na kumilos si Sanjaya. Hinawakan niya ang pulso ni Herman, iniikot ito sa sanay na galaw at ikinulong ang braso nito sa likod. Sumigaw si Herman sa gulat. "Ano ba ang ginagawa mo?" "Driver lang po ako, sir," bulong ni Sanjaya sa tenga ni Herman. "Pero sinanay akong protektahan ang sarili ko at parusahan ang mga taong nagmamaliit sa kapwa." Ibinagsak ni Sanjaya si Herman sa lupa. Nakadapa si Herman, nakakandado ang posisyon niya sa tuhod ni Sanjaya sa kanyang likod. Nagpumiglas si Herman, ngunit walang saysay ang bawat galaw niya. Si Sanjaya ang may kontrol. Hinawakan niya ng mahigpit ang kamay ni Herman. Ikinandado ang kanyang galaw at sa patuloy na presyon, naramdaman ni Herman ang matinding sakit. "Naalala mo kaninang hapon, sir, ginamit mo ito?" Kinuha ni Sanjaya ang baton na ginamit ni Herman na nakakalat malapit sa motor. Dahan-dahan niyang hinampas ito sa binti ni Herman. "Ito ang para sa unang leksyon," sabi niya. Pagkatapos ay hinampas niya ulit sa hita ni Herman sa parehong lugar kung saan siya hinampas. "Ito ang para sa pangalawang leksyon." Nagsimulang umiyak si Herman. "Maawa na po, sir. Maawa na po. Pangako, hindi ko na po uulitin." Hindi pinansin ni Sanjaya. Patuloy siyang humampas kay Herman, hindi brutal, ngunit may tumpak na kalkulasyon. Sa bawat hampas, bumubulong siya. "Ito ay para sa lahat ng driver na kinutongan mo, sir. Ito ay para sa lahat ng taong minamaliit mo. Ito ay para sa dangal na niyurakan mo." Umiyak nang umiyak si Herman. Ang kanyang aroganteng mukha ay ngayon ay puno ng pasa at ang sakit na naramdaman niya ay higit pa sa pisikal. Naramdaman niya ang takot. Ang takot na matagal na niyang itinanim sa iba ay ngayon ay bumalik sa kanya. Sa huli, binitiwan ni Sanjaya ang kanyang kapit. Hinayaan niyang nakahandusay si Herman sa lupa, humihingal at humihikbi. Tumayo si Sanjaya. Inayos niya ang kanyang gusot na polo shirt. Pagkatapos ay kinuha niya ang kanyang pitaka at ang 2,000 mula sa bulsa ni Herman. Ang isa ay buo, ang isa ay punit, at ibinalik sa bulsa ng pantalon ni Herman. "Kunin mo ang pera ko, pero kinuha ko ang dangal mo bilang kapalit."
Wag na wag kang maglalakas loob na mang-abuso, lalo na sa kalsada, dahil hinding-hindi mo malalaman kung sino ang tunay na nagpapanggap, bulong ni Sanjaya. Pagkatapos ay umalis siya. Iniwan si P/Cpl. Herman na nakahandusay sa lupa, takot na takot at umiiyak na parang bata. Malalim na ang gabi. Talagang tahimik ang kalsada sa harap ng presinto. Sa ilaw ng poste, nakahandusay pa rin si PCPL Herman. Ang luha at sakit ay bumabasa sa kanyang mukha. Kupas ang kanyang uniporme, durog ang kanyang dangal. Hindi siya nangahas na tumayo. Napakalaki ng takot, napakatotoo at napakapahiya. Ang isang tao na akala niya ay madali niyang masisindak ay naging isang figura na mas malakas at mas mapanganib. Nakahandusay si Herman doon, hindi dahil hindi siya makatayo, kundi dahil wala na siyang lakas ng loob na gawin iyon. Sa kabilang banda, lumakad papalayo si Sanjaya. Kalmado ang kanyang mga hakbang, na para bang walang nangyari. Ngunit sa likod ng kanyang pagiging kalmado ay mayroong bahagyang madilim na tono. Ang katarungan ay naipatupad na. Ang paghihiganti ay naganap na at ang arogansiya ni Herman ay nawala na. Ngunit alam ni Sanjaya na hindi mura ang presyo ng katarungang ito. Hindi na lang siya isang sundalo na gumaganap ng misyon. Siya ngayon ay isang tao na gumawa ng desisyon na magparusa sa sarili niyang mga kamay. Ang pakiramdam ng kaluwagan dahil sa paghihiganti ay halo sa isang malamig na kawalan ng laman. Hindi na siya si Captain Sanjaya na ang tungkulin ay protektahan lamang, kundi si Captain Sanjaya na ang tungkulin ngayon ay magparusa rin. Pagdating niya sa kanyang truck, huminto siya sandali. Tiningnan ang tahimik na kalsada. Hindi niya naramdaman ang kaligayahan o pagmamalaki. Tanging kapayapaan lamang. Ang kawalan ng katarungan na naramdaman niya kaninang hapon ay naglaho na. Ang trauma na dulot ng arogansiya ni Herman ay inilibing na niya ng malalim. Ngunit alam niya na ang kanyang ginawa kagabi ay magiiwan ng hindi mabuburang bakas sa loob niya. Ilang araw pagkatapos, biglang nag-leave si Herman. Hindi niya kailanman ikinuwento ang insidente sa kahit sino. Labis siyang nahihiya at takot. Sa halip, nagsimula siyang maging mas maingat sa kalsada, iniiwasan ang komprontasyon sa mga driver. Ang balita tungkol sa pulis na biglang nagbago ay kumalat ng bahagya sa mga driver, na naging isang lihim na bulong tungkol sa isang lalaki na nakahanap ng kanyang trauma sa isang hindi inaasahang paraan. Samantala, bumalik si Sanjaya sa kanyang kampo. Ang ulat na ibinigay niya ay hindi nagbanggit ng personal na komprontasyon. Inulat lamang niya ang mga butas sa seguridad at iminungkahi na ang ilegal na kotong sa mga ruta ng logistic ay dapat na mahigpit na tugunan. Ang kanyang ulat ay tinanggap at isinagawa.
At ilang mga tiwaling pulis na madalas na gumagawa ng ilegal na kotong ay inilipat ng pwesto. Isang mas malaking katarungan ang natamo. Nagtagumpay si Sanjaya na gawing pagpapabuti ng sistema ang kanyang mapait na karanasan. Ang wakas ng kwentong ito ay hindi masaya. Walang naging bayani na pinupuri. Nakakuha si Sanjaya ng katarungan, ngunit nakakuha rin siya ng bagong dimensyon ng kadiliman sa kanyang sarili. Nakuha si Herman ng leksyon, ngunit kailangan niyang mabuhay sa takot na patuloy na bumabagabag sa kanya. Ipinagtitibay ng kwentong ito na may katarungan, ngunit madalas mayroon itong mataas na presyo. Na minsan, para maibalik ang balanse, kailangan mong handang lumakad sa kadiliman. Ang kwentong ito ay isang maliit na bahagi lamang ng maraming kwento ng buhay sa labas. Kunin ang mabuti, iwanan ang masama. At kung gusto ninyong patuloy na suriin ang iba pang pambihirang kwento, huwag kalimutan na mag-subscribe.